Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Na si Allah ang wali ng mga nanampalataya at inaalis niya sila mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay sa kasaysayan ng mga ginabayan ni Allah tungo sa pananampalatayang Islam, ay kapiling natin ngayon si Brother Muhammad Ognita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, si Brother.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Masya Allah. Si Brother Muhammad ay isa sa mga kasama natin sa da'wah dito sa Masjid Ibn Abbas at sa maraming mga pagkakataon ay naibigay niya ang kanyang serbisyo, ang kanyang oras at mga pagsasakripisyo para sa pagsusulong ng pagpapangibabaw ng salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ng pagpaparating ng mensahe ng pananampalatayang Islam. Siya ay isa rin sa mga ginabayan ni Allah mula sa kadiliman tungo sa liwanag. At Brother Muhammad, ano ba ang dati mong relihiyon?
Ang dati kong religion, nasa ano ko yan, nasa Seventh-day Adventist.
Seventh-day Adventist. Inshallah. At ano ba ang ibang katuruan meron ang Seventh-day Adventist kung para sa iba pang mga relihiyon?
Sa Seventh-day Adventist, ang katuruan dyan, eh, may Trinity, Diyos Ama, Diyos Anak, at saka Espiritu. Eh, sa Islam, eh, believe in one God, oneness.
So yung Seventh-day Adventist, Trinitarian din pala, katulad lang din ng Katoliko. At ang Seventh-day Adventist ba naniniwala sa pagiging Diyos ni Jesus?
Oo.
Nung ikaw ay kasalukuyang Seventh-day Adventist, ikaw ba ay naniwala dito ng lubusan sa mga katuruan ng simbahang ito?
Oo, naniniwala ko na dati ito talagang tunay na religion kasi nung nabasa ko ang Bible, eh, nilikha ng Diyos ang lahat ng 6 days. At pagdating ng ikapitong araw, araw ng pangilin. Kaya sabi ko, eh, nung araw, eh, ito ang tunay na religion kasi pagdating ng ikapitong araw, nangingilin kami every Saturday kasi hindi kasi doon nagpahinga doon nagpahinga, ang tinutukoy doon sa pagpahinga yung para sa mga tao.
Sabado. At hindi Linggo, na katulad ng ginagawa ng mga Katoliko. Kaya tama yung dapat Sabado, ayon sa katuruan nga ng simbahan nito. So, maliban pa doon sa pagiging Sabadista mo, bago ka naging Muslim, meron ka pa bang ibang relihiyon na sinapian?
Wala. Pero nung panahon na nag-aano ko, maraming pupunta sa mga bahay-bahay, yung mga nagdo-door-to-door, katulad ng Jehovah, binibigyan ako ng mga babasahin.
Nakakausap mo sila.
Oh, pero hindi ko pa rin pinagpalit yung paniniwala ko kasi ang pakiramdam ko talagang ito ang tunay eh.
Pagiging Sabadista. Noong mga panahon na yon, habang nakikipag-usap ka sa iba pang mga relihiyon, halimbawa nga mga Sabadista, hindi ba sumasagi sa iyo yung, katulad na sabi mo, paniwalang-paniwala ka talaga. Pero paniwala mo ba na yaon ay hindi kailanman dinampian ng pagdududa?
Hindi. <clears throat> Talagang ano ako, doon ako nag-ano eh.
Yung naniniwala ka talaga doon.
Mula nung maliit ako hanggang sa lumaki ko, yan talagang ano ko, paniwala ko eh.
Yun talaga ang relihiyon mo. So sa paanong paraan dumating naman sa iyo ang mensahe ng Islam?
Nung nagtatrabaho ko nung araw sa construction ng mga 2000, mga 2000 or 2001, meron isang brother na pag ako kumakain, sinasabay niya ako. Dahil unang-una, sinong araw pa talaga hindi na ako kumakain ng baboy, pinagbabawal sa Seventh-day Adventist yan eh.
So itong sumasabay sa inyo na kumain, Muslim siya?
Dati rin siyang Christian, nag-Muslim.
Ah, nag-Muslim. Muslim na siya nung panahon na yun na sumasabay siya sa inyo.
Ano pa na yun? Pag ako kumakain, lagi kami sumasabay. Pagkatapos, ang sabi sa akin, eh, nadawa niya ako, in-introduce ng Islam. Kasi yung Islam, nung araw ko lang narinig yung salitang Islam eh.
Sa kanya lang, doon sa tao na ito.
Oo, doon sa brother na yon.
Mashallah. Sa brother natin, mashallah.
Di siya sabi niya sa akin, eh, nanghihinayang siya sa akin dahil, bro, nanghihinayang ako sa'yo dahil ang kulang lang sa'yo, mag-Muslim ka, sambay man tunay na nag-iisang tagapaglikha. Kasi nakakapanghinayang ka, Brad. Dahil di mo ba alam, eh, lahat ng Kristyanismo, eh, anti-Christ. Medyo umalma ako sa sinabi niya yun. Sabi bro, hindi naman lahat bro, kasi una, hindi kami sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga ribo-ribulto. Ang sinasamba namin, eh, ang tunay na tagapaglikha, si Jesus Christ. Yun ang ano ko nung araw.
So nagkaroon kayo ng pag-uusap ng brother na ito ukol sa relihiyon.
Oo.
Nagtagal ba ito, itong pag-uusap niyo na ito?
Nagtagal, pas hanggang sa nagkaroon ako ng idea. Pas binibigyan niya ako ng babasahin. Kasi sabi sa akin, Brad, eh, pag sinabi ni yung pinaniwala na sambahin si Jesus Christ, tawagin sa Diyos, at lahat ng panalangin ay ialay sa Kanya, eh, ori mismo, yakapin ko rin yung Christianism. Eh, di, nung sinabi niya yon, di, binasa ko lang binasa. Sa akin pagbabasa, wala nga akong nakita.
So doon ba ano yun? Parang natauhan kayo noon nung panahon na yun.
Parang naano ako pagkatapos nung sinabi niya pa, Brad, eh, meron bang anong Diyos na tinutuli? Sabi ko eh, yung parte niya sa ano na sa Biblia, di ko nabasa yun, pero nung pinakita niya sa akin, oh, ano na, yan.
Pero nung nabanggit niya itong mga bagay na ito, kasi kung sa atin bilang mga Muslim, ang mga bagay na ito sinasabi natin para pag-isipan ng mga tao, di ba? Pero ikaw, nung Kristiyano ka pa, nung panahon na yun na narinig mo yung mga ganong sinabi na may Diyos ba na tinutuli, hindi ba parang nakakainsulto sa'yo bilang Kristiyano na may tao na nagsasalita ng ganoon laban sa pinaniniwalaan mo?
Hindi naman, kumbaga, ano eh, give and take eh. Kung pakinggan ko yung kanyang ano, yung kanyang paniniwala, ay sinishare sa akin, medyo doon nagkaroon ako ng idea.
Naging bukas din ang isip mo nung panahon na yon. At gaano katagal pa bago ka nakapagdesisyon naman na mag-Muslim?
Nung panahon na yun, talagang medyo ano, nagsasaliksik pa ako yun eh. Kasi, nakikipag, ano ko, usap ko sa mga ibang sekta.
So bukod pa sa brand na ito, may iba ka pang kausap noon.
Oo, oh, nakapag-usap pa ako, sabi ko eh, ibang katuruan sa Islam, talagang wanis. Hanggang sa may mga katanungan ako sa mga marunong sa Biblia na hindi naman nila nasasagot ng direkta,
Na nasasagot ng Islam.
na nakikita sa Islam, doon ang kasagutan. <clears throat>
Mashallah. So finally, ano yung punto na nagtulak sa iyo para yakapin ang pananampalatayang Islam pagdating sa mga katuruan nito, sa doktrina nito?
Kasi nung panahon na yun, ano eh, <clears throat> gusto ko na mag-embrace ng Islam. Kaso nga lang,
Dahil din doon sa da'wa ng brother na to.
oo. Eh kaso nga lang yung brother, medyo nagkahiwalay na kami dahil nagkakabuwasan na sa trabaho. Pero may sinabi siya sa akin lugar na sa top, meron doon ano, sa corner ng Pedro Gil at saka top, meron doon Islamic Center. Ngayon, kung gusto mo mag-embrace, pumunta ka ron kasi ang halos karamihan doon, yung mga, ano rin, mga balik Islam din.
Mabalik Islam din. Mashallah.
Hindi, nung mga, ano, mga magtatakip silip na yun, siguro mga, ano, mga 2002. Umano na ako, pumunta ako ron, sinadya ko na yung ano, yung ano. Dahil nung araw talaga, ang gustong-gusto ko na mag-Muslim.
Mag-Muslim, oo. So, anong katuruan ng Islam ang nakita ninyo at nagtulak talaga sa inyo na makumbinsi kayo na tama ang Islam at gusto niyo talaga mag-Muslim?
Ang nakapag-ano sa akin talagang tanging tagapaglikha ay isa lang. Doon lang tayo sasamba. Sa tanging ito na nag-iisang tagapaglikha.
Mashallah. So, pumunta kayo noon sa Islamic Information Center nung araw na yon. So, bali, nangyari ang pagdadaawa sa inyo nung kaibigan ninyo mga 1 year. Ganoon.
Mga 1 year o 2 years pa, mga gano'n. Kasi naghahanap talaga ako, nagsasaliksik talaga ako yun eh.
2 years. Mashallah.
Naghahanap talaga ako ng tunay na, kung anong tunay na religion eh.
Mashallah. Naging matyaga talaga tong brother na ito, mashallah. At brother, yung ukol naman sa nung panahon na nag-Muslim ka na, kasi sa marami sa ating mga Pilipino, lalo na nga sa inyo, bilang pamilyang Sabadista, ang pagtanggap nila ng pamilya mo sa pagpapalit mo ng relihiyon o pagyakap mo sa pananampalatayang Islam. Inshallah, at sasagutin mo yan matapos ang ating isang paalala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah."
Sinabi niya, huwag ninyong sabihin na gagawin ninyo ang isang bagay kalaunan o kinabukasan, liban na sabihin ninyo, insyaallah. Nang sa ganon, mga kapatid sa Islam, hinihikayat tayo na sa tuwing may nais tayong gawin o may nilalayon tayo na gawin kalaunan o kinabukasan o sa anumang panahon, ay sabihin natin, insyaallah, sa pahintulot ni Allah, sapagkat atin lamang na magagawa o maisasakatuparan ang ating mga naisin sa pahintulot ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, salatu wasalam ala rasulillah. Sa pagpapatuloy ng ating panayam nga kay Brother Muhammad. Brother Muhammad, naputol tayo dun sa usapin ng naging reaksyon, unang-una ng pamilya mo at nung mga kaibigan mo nga ukol sa pagmamuslim mo. Pero bago yun, paano nila nalaman na nagmuslim ka ba? Ipinaalam mo sila ba sa kanila kaagad? O nalaman nila ito sa ibang tao? O paano ba?
Nalaman na yung pagmumuslim ko nung dinalo ko na sila sa ano, sa mga sa bahay-bahay sa amin sa Quezon City
So dinalaw mo sila para lang sabihin sa kanila na nagmuslim na kayo.
na nagmuslim na ako.
Mashallah. At ano yung mga pangkaraniwang reaction nila?
Eh nung nagkita kami ng una kong nakamit, yung kapatid kong panganay medyo nagalit sa akin dahil ang sabi niya sa akin eh, ang dami-dami religion na mapupuntahan, Muslim, walang kakwenta-kwenta. Ayun ang ano niya.
Yun yung kagad ang bunga niya. Pero may naipaliwanag ba siyang kadahilan ng technical o may kinalaman sa doktrina? Bakit nasabi niya na walang kwenta ang Islam?
Eh siguro yung baka yung mga nababalita niya, napapanood niya sa TV, yung mga nangyayaring kaguluhan, eh baka doon niya ibinabase. Eh nakapagsalita siya ng ganun.
Pero wala naman siya nabanggit na usapin na may kinalaman sa doktrina ng mga Muslim.
Wala naman.
So yung iba pa bang mga pamilya, halimbawa yung pamilya mo mismo, yung asawa mo at mga anak mo.
Eh nung una, eh sabi ko eh, ito ang tunay na religion at sambahin natin ang tanging tunay na nag-iisang Diyos, si Allah subhanahu wa ta'ala.
At anong sabi ng asawa mo?
Eh wala naman, sabi niya, eh, dahil diyang nag-ano yung ano mo, iba yung pamumuhay mo, pinabayaan niya na ako.
So yung asawa mo ba at yung mga anak mo ba bandang huli
Yung alhamdulillah, yung anak ko medyo ano na siya, medyo nasa paniniwalang Islam na.
Mashallah. So samantalang yung asawa mo?
Yung misis ko, eh, sa ano naman sa religion, brad, eh, walang pilitan sa religion. Pero dinadawaan ko siya na sambahin ng tanging tunay na nag-iisang tagapaglikha.
Mashallah. At sa buong pamilya mo, meron na bang nagmuslim sa kanila?
Wala pa sa ngayon, wala pa, pero yung isang kong kapatid, binabalak niya na mag-Muslim.
Inshallah nga, gabayan siya ni Allah. At Brad Muhammad, dito nga sa nabanggit mo kanina na Yung sa pag-usap natin kanina bago tayo magsimula nga, na nung bago ka pa nag-Muslim, hindi naging maganda ang buhay mo. Kaya may tatanong ko sa iyo ngayon, ano ang pinagkaiba ni Muhammad ngayon at ikaw noon sa buhay mo?
Napakalaking diferensya kasi nung araw eh, ako eh, talagang mabarkada ko nung araw, mabisyo.
Mm.
Kaya yung mga kapatid ko, halos saan na ako eh, yung malayo na ang loob nila sa akin eh.
Mm.
Dahil sa pamumuhay ko. Hanggang pati yung mga magulang ko, ganun na rin.
Mm.
Nung nag-Muslim na ako, nakita na yung diferensya, napakalayo.
Mm.
Dahil lahat ng mga dati kong barkada, wala na, iniwasan ko na, sa bahay na ako.
Mm.
Pagkatapos yung mga bisyo, lahat, tinalikdan ko na.
Mm. Mm.
At yung pagtitiwala nila sa akin, andun na.
Mm.
Wala na nag-Muslim ako.
So, nakikita nila na napabuti ka pa sa pagmamuslim mo.
Okay, sabi nga ng magulang ko, dahil diyan siya napaigi, eh di pabayaan natin dahil diyan gumandang ano niya eh, pamumuhay niya eh.
Mm. Mm. Eh doon sa mga panahon na niyayaya ka ng mga barkada mo, diba, pagka niyayaya ka ng mga dati mong barkada sa inuman o sa pagbibisyo, anong nababanggit mo sa kanila? Anong ikinakatwiran mo sa kanila?
Eh sabi ko eh, pag nagkikita kami nung sa ngayon, ganyan, eh, naintindihan naman nila na talagang wala na ako sa ganyang ano, kumbaga kinalimutan ko na.
Mm. Mm.
Pero minsan gusto nila makausap pag sila nag-happenings, niyayayan lang ko, tumatanggi ko.
Mm.
Eh ang ano nila, sige doon ka lang Brad, kahit hindi ka naman ano.
Mm.
Eh pag nandun ako, di isinishare ko sa kanilang Islam.
Mm. Mashallah. At itong panahon na naging ngayon, maituturing mo ba yung sarili mo na naging matuwid, di ba? Naituturing mo yung sarili mo bilang isang nagpakatuwid na Muslim. Itong pagiging matuwid, doon sa panahon nga ng after na naging Muslim ka, matapos na naging Muslim ka, gaano katagal yung transition o yung pagbabagong buhay? Na tanggap mo ba agad-agad ang mga katuruan ng Islam, lahat-lahat matapos kang mag-Muslim, halimbawa yung mga pagbabawal sa bisyo at yung mga iba pa mga katuruan nito? At naging madali ba ito sa'yo?
Eh nung una, siyempre dahil sa napapaikutan tayo ng mga ano, mga Christian, minsan nandyan yung ano eh, pagsubok eh.
Mm. Mm. Mga tukso
Alhamdulillah, na ano natin na napaglalabanan natin, nalalampasan natin.
na paglalaban. Mm.
Dahil nung wala nung pumasok na ako rito sa religion Islam, talagang dito lang ano ko, dito ang aking buhay.
Mm. Dito na umikot ang buhay ninyo.
Dito na umikot ang aking buhay. Yung mga dati kong mga ginagawa, wala na.
Mm.
Kumbaga, hindi ko nakilala.
Mm. Mashallah. At Brad Muhammad, sa pagtatapos nga natin sa maiksing panayam natin na ito sa inyo, maaari ba kayong magbigay ng mensahe sa mga tulad ninyo na Noon na hanggang ngayon ay nasa kanilang mga pananampalataya? At lalo-lalo na ang inyong mga katulad ng mga dating Kristiyano. Anong masasabi ninyo sa kanila?
Ang masabi ko lang sa mga kapatid na mga Kristiyano na sana mabuksan lang isipan at damdamin na sambahin ang tanging tunay na nag-iisang tagapaglikha at walang iba kundi si Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siya ang pinakamakapangyarihan, ang pinakadakila, ang kalahatan, ang naghahari sa pangkalahatan. Yan lamang po.
Mashallah, jazakallahu khairan, brother. At sa pagtatapos nga ng maiksi natin na panayam na ito kay Brad Muhammad, ay narealize ko ang ilang mga bagay at isa dito ay napansin natin na malaking bahagi ng pag-uusap namin ay natuon doon sa pagsisikap ng isang brother natin na siya ay madaawahan. At nabanggit niya kanina, almost 2 years nagtiyaga yung brother na iyon para madaawahan si Brother Muhammad. At itong brother na ito, hindi naman siya kabilang doon sa mga masasabi natin ng mga tao na nasa larangan talaga ng da'wa. Isa lang din siyang pangkaraniwang construction worker na nag-aral ukol sa pananampalatayang Islam at nagpalalim sa pag-aaral dito at naglaan ng kanyang bakanting oras sa pangangaral ng salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang mga katuruan ng tunay na relihiyon, ang relihiyong Islam. Kaya nga, para sa ating mga kapatid na mga Muslim na nanonood sa programa nating ito, mga kapatid sa pananampalataya, hindi natin kailangan ng mataas na pinag-aralan sa relihiyong Islam. Hindi natin kailangan na makabisado muna natin ang buong Quran o magkaroon tayo ng diploma sa Islamic Studies o sa Islamic University para magsimula tayo magdawa. Mahalaga ang mga kaalaman na ito, subalit hindi sila mga kondisyon upang tayo ay magsimula na magdawa. Bagkus, ang nararapat sa da'wa natin ay gawin natin ito ng may hikmah o merong mabuting paraan ng pangangaral at isinasagawa natin ang ating da'wa nga ng merong tiyak na kaalaman o merong basira. At sa pagtatapos nga na ito ay nagpapasalamat nga tayo kay Brother Muhammad, Jazakallahu khairan na Brother Muhammad. At abangan po ninyo ang susunod pa nating mga episodes inshallah sa pagtalakay natin ng kasaysayan ng mga ginabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.